Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pulong kasama ang mga opisyal ng NEDA sa Malacañang ngayong araw. Natalakay dyan ang mga programang pang-imprastruktura ng pamahalaan. Si Alan Francisco sa Sentro ng Balita, live.
Angelique, itong mga infrastructure flagship program ng pamahalaan ang sentro ng ikawalong NEDA Board meeting sa Malacañang. At si mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang nanguna rito ngayong araw. Sa press briefing, Angelique, sinabi ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan na kabilang sa proyektong ito ang Tarlac Pangasinan La Union Expressway o TPLEX Extension Project, ang maintenance ng Laguindingan International Airport Project sa Misamis Oriental at ang Metro Cebu Expressway. Kasama rin sa proyektong ito ang Flood Risk Management Project sa Cagayan de Oro River at napagbibigay ng fire truck sa Marawi City na handog ng gobyerno ng China. Sa tulong ng mga proyektong ito ay umaasa si Secretary Balisacan na mapapaigting ang connectivity, mabawasan ang gasto sa pagnegosyo at maitataguyod ang paggawa ng dekalidad na trabaho. Samantala, Angelique, natanong din ng media ang tungkol sa plano ng pamahalaan na ibaba sa 20 pesos per kilo ang bigas. Sabi ni Balisacan, posible pa rin naman itong makamit sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Marcos. Ang kailangan lang aniyang tutukan ay ang productivity o ang kakayahang makapagtanim at makaani ng palay ang mga magsasaka.
We have neglected agriculture for decades, and that's what we are trying now to reverse. We are putting a lot of resources into agriculture intended to create those productivity growth.
Angelique, natalakay rin sa briefing no, yung tungkol sa National ID at sinabi ni Secretary Balisacan na mismong si Pangulong Marcos ang nagsabi na nakatutok ang Pangulo sa completion o sa pagkumpleto ng proyektong ito. Gayunman, Angelique, sabi ni Secretary Balisacan ay isinasaalang-alang rin, kinoconsider din ng pamahalaan no, yung digital national ID para masawata yung mga illegal na gawain. Halimbawa na lamang tuwing may ayuda distribution para maalis na o mapigilan yung mga ghost beneficiaries. Live mula rito sa Malacañang, balik sa inyo, Angelique.
Okay, maraming salamat, Alan Francisco.